Uy, ka-pretty na karong adlaw, oy. Excited ako ikasal ba? Ako una ron ba kay honeymoon dayon nya kanang pakpak. Siguro akong grounded to, nagulat na to, na-worry na to. Wow!
Ah, dong, magunsa day ta diri dong.
Pader, wa ka kabalo nga kaslo na ko ron?
Wa biya ka nag-ingon, gipakuyog ra biya ko nimo.
Secret wedding ra mo ni Pader.
Ay, basig piti kay kag chika ba? Mao nang gisikreto ra nimo.
Ay saba, Pader, maulaw ta sa tong silingan ba?
Adi ay ba? Ala sige, paabuto na to.
Nganong paabuton man, Pader? Nga to ara man oh.
Asa man na na? Putik kamay, kisa man na, imo nang ugangan.
Dili, Pader, oy, mao na akong baby girl.
Time sa ngilad man.
Guwapa na, Pader. Tanawang nila ko ano, murag Miss Universe.
Hi, B!
Hello, baby. Okay ra ka sa lugar nga napili nako?
B, nice ka siya, B, oy! Makakanta tag. Huwag muna tayong umuwi.
Luuya po ni aktora ni oy. Gilumay ra magnaong og bakukang.
Ah, excuse me, Father. Kinsay bakukang? Me? Ka-pretty na ko? Oh?
Oh, pretty bitaw. Peh, huy, kaluod, purya gaba.
Hoy, Pader, ay pag na Pader, kay masawa biya na ako na puhon.
Himadla na ba na ako ninyo daan dong? Kasagaran, Piat City ra ba'y anak ani?
Ay, hala, Father. Lain nagbatasan ni mo, oy. Unsay Fiat City?
Piat City ba? Kanang kulang sa bulan.
Hala, mo ni pakasla ni kuya.
Murag mao jud na.
Ay, salamat ni niabot. Tutol siguro ni ba?
Oy, mga manghod, nganong na-late mo?
Alangan ya, kinsa may di malit ani nga bukid man kay nimong binyo.
Ya, mao na imong bride ya.
Nga naman, may problema? Pana ka?
Actually te, pretty kay ka. Mura kag si Marian Rivera.
Tinuod bitaw be, mura kag si Marian Rivera, pero ang tail daw be.
<laughs> The flex!
Ay kamatay. Ya, natumar may maintenance.
Hala dong, tama jud mo mga manghod dong. Basig wala nimo na tumarin mo maintenance ba?
Natumar man ako, Pader. Actually na overdose man gani.
Nah, bantog ra. Giurot mo di mo di ay.
Ah, Father, murag udto na ba? Sugdi ng kasal, be?
Dong, sure na kakaani dong. Nauna dong, bata pa kay ka.
Sure na ko, Pader, nagpabukid gay ko no.
Grabe dong no. Bilib po kay ko nimo dong ba? Mukaon po kag trapo.
Huy! Saan ka, Father? Saan mo po?
Ah, day, relax lang. Makita man pod.
Amo ba? Sugdan nimong kasal o anaon ti ka?
Pader, sugdi na lang na pader, basig ikaw pa'y unahan na na ron.
Ya, sure kaya? Di jud ta motutol. Luoy kay atong kuya ba?
Ah, sagdi na lang na. Mao mo gusto niya. Suportahan na lang na to.
Ala sige, magsugo na ta.
Ah, Father, kanang pwede ko mo request?
Ah, unsa man?
Ah, pwede.
Mo ditso. <laughs> Nagdali man gud ko.
Bagaa jud gwait niya yung bayuta oh. Alala sige. Kiss the bride.
Be, mao na gyud ni atong gipaabot.
La oy, na naman ko sa exciting part oy. Nala sige.
Yate ngil-ara jud ani uy. Wa jud ni tutol ba?
Buisit jud ning tawana ani. Nawala na pud sa balay. Asa na pud to ni adto? Tuarang kanahan. Itigil ang kasal! Tatay, kinsa man na?
Tay, kinsa man na?
Ay salamat, gidungog na jud ako pagampo. Naa jud ni tutol.
Bullshit yung kabuknoy no? Gisugo na ta kag pakabog tubig. Nagkasal-kasal na ka diha.
Dam, dali Adam. Samtang wala pa nag-kiss dam.
Be, lamutakan ako be. Dali abi.
Karaya! Lamuta karaya! Lamutak! Lamutak!
Lamutak! Lamutak!
Ala be, lamutakan ako be. Oh.
Ay bullshit day mo ha!
Kana dam, dungog ka.
Dati ka ha!
Be, sukol be, sukol.
Tara na! Sumbagay!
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 Ah! Yate lang ka.
Ay musukol jud ka ha!
Tika, nagsamok-samok ka sa wedding ha? Ah! Ah!
Sige! Dasmag!
Ah!
Be, okay ra ka?